Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang full-time mom. Good morning everyone! Halina, samahan niyo na naman saglit ako sa aking araw. First thing to do sa umaga, harvest time na naman syempre para hindi magutom ang aking bunso. At sa mga nagsasabi nga pala na nakakatipid ako dahil breastfeeding ako, no, no, no. Parang pareho lang din po talaga pag nagpapadede ka at nagpo-formula. Dalawang araw nga pala masama yung pakiramdam ko at ito yung nabungad sa akin. Ayan. Wala nang linis-linis yung aming labas. Dahil sa hindi na nga ako makakilos, hinayaan ko na lang muna.
Oo, look oh. Ano to suot ni Daddy oh. Oh. Pinapasok ito sa iyong talampakan.
At ang hirap na din. Ikaw yung nagkakasakit. Tignan nyo naman ang ginawa ng kanyang daddy dito sa suot na pantulog ng kanyang anak.
Man una di karon da oh. Hoy.
O, di ba?
Tama anda.
Tignan niyo mabuti.
<laughs>
Mabaho ang legs doon.
Ito oh, bakit may ganyan sa gilid? Sa gilid, ayan, pinapasok yan dito sa talampakan bago ito isara dito. Ayan. Ito oh. Dito, ayan, pag ganyan oh. Bakit ganyan nangyari <laughs> sa damit mo? <laughs> Ay nako.
At fast forward mga me, nakasaglit si Daddy na dalhin yung mga bata sa mall at bilhan si Ate Polly ng kanyang laruan. Mahilig niyang sakyan yung kanyang maliit na car. So, ayan na lang binili ni Daddy sa sobrang pera niya.
Ay, tapos
At sobrang gustong-gusto naman talaga niya. Lalo't bibe yung design nitong laruan niya kung nasa sasakyan niya. So that's it for today mga me. Thank you for watching. God bless.